Walang joke. Ako'y agang-aga eh talagang nag-iisip eh kung ano ang kakainin eh. Buti na lang may paresan diyan sa kantaw. Matry nga. Masarap kaya yon? Intro, pasok.
What is that?
At yun ang aking mga kabalaybay, ay ako'y naglakad na lang papunta din sa paresan din sa Kantaw at malapit lang naman. Eh kung ako magmumotor pa eh sayang pang gasolina. Ay kita mo at may pa slow motion pa.
Wow.
At ari na nga, sa awa ng Diyos ay nakarating na rin tayo din sa paresan at ating matitimusan na.
Eh, magkano ang pares mo?
70 pesos on the rice lang.
Ah, 70 only rice.
May sabaw, may taba.
Sa mga oras na rin mga kabatang ay ari na nga yung kanilang fried rice. Hindi ko alam kung fried rice ari o tinuyuan lang. Pero pakasarap din man ng kanin eh. Tapos ari ang kanilang pares. Guys, yung pares nila ay napakalambot at napakasarap. Malasa. Lalo na kung lalagyan mo pa ng chili oil, garlic, and kalamansi. Eh talagang kainaman. Mapaparami ka ng kain din eh sa pares ang aray. At saka kung ako sa iyo at ikay kakain din lang ng pares din eh, ba, eh lakasan mo na kumain kasi unlimited rice aray. At kapag ikay mahina kumain din ay lugi ka. <laughs> Pero para sa akin eh, tama na ang dalawang kanin at talagang hindi ko kaya ubusin.
Kuya, isa na lang kanin.
Wala kaibigan.
Aba, ako'y nagulat daw sa sinabi niya, kuha na kaibigan. Bakit lang kami naging mag-best friend na rin? <laughs> Ngayon lang kami nagkita eh, pero kaibigan na agad ako. Pero sa bagay, okay lang naman yun. At kita mo yun, instant kaibigan agad. <laughs> Sana all. At sa nga pala mga kabatang, hindi ko na na-interview si kuya kasi hindi ko naman talaga balak interviewin eh. Gusto ko lang may kumain ng pares eh. Eh sa kasamaang palad ay merong isang lalaki din eh na mamarketing, nagbebenta ng kanyang karne. Eh sabi, siya na daw ang magbebenta sa kanya. Eh nagkausap naman ng dalawa kaya di ko na inistorbo. Eh di ang ginawa ko din ay kumain na lang ako kumain. Kita mo ga, mga subo ko, tuloy-tuloy eh, sabay inom ng tubig. Kuwari ko'y busog. At ito nga pala mga kabatang ang kanilang pangalan ng kanilang paresan, ang JJ Unlimited Rice Paresan. At yan ay located lang dito sa Kilukulo, North Padre Garcia, Batangas.
Oh, kasarap nga pala ng pares niya. At nga ngayon lang uli ako nakakain ng pares eh. Pero talaga sulit guys, busog na busog. Ay, kita mo siyang kabuntat na eh. Ay, ito mo parang buntis ng 3 months. 3 months na buntis eh. <laughs> Ah, ay, pagkabusog ko. Hilit ko ang aking tiyan eh.